Yo, what's up mga Idol? Welcome sa aking channel. Samahan niyo po akong tunghayan at panoorin ang mga iba't ibang eksena na aking nakalap mula sa internet. Let's go!
Kuhang Puhay Ang Boses N I P R D.
Was a mayor of Davao City, there is a rampant of criminals and addicts on the street.
Duterte Duterte nga ang boses niya.
Ihinto nyo yan or else magkagulo talaga tayo.
Gaya-gaya na mga linyahan eh.
I am not a Filipino for nothing.
Ah.
Wow. I will stake my honor, my dignity. Itayo ko yung buhay ko.
<laughs> Galing ah.
Entah siapa yang salah, ku tak.
Ah. Ayan, ginataan. Amin naman gata yan. Oh, oh. Nadulas pa nga. Hmm. <laughs>
Po!
Props na pala yun.
Palod!
Ha?
Palod!
Grabe ka na kuya, crush pa naman kita. Bakit kaya?
Anong number po?
zero nine five one nine nine eight
Mm-mm. Mm.
four five three zero.
Anong load to, kuya?
Giga video, magkano yun? fifty?
fifty-three po.
Bayad.
Mura dyan ah. Sa amin, fifty-five.
Okay na kuya, thank you.
Thank you.
Ah.
Siyempre. Ade. Ay, naganglit.
May putok pala. Ah, napikon. Ah, nagpabasol. Napagbintangan pa. Hmm. Lipak ka tuloy. Hala.
Mom, why why is that not working?
Halo ka ni ate.
Why?
Paano gagana yan eh?
What? What?
Sinaksak niya rin sa...
<laughs>
What can I do?
Where do you have that plugged in?
This?
Yeah, where is that pl- why is that not working?
It was plugged in.
Yeah, where do you have it plugged in?
It was plug.
Oh, in this. <laughs>
No. Why is the this base not working?
Oh. I don't know.
Kawawa naman.
Mom, you have it plugged into itself.
Lagi.
Yeah. Nahuli niya na.
What, what, what difference would it make?
Ba? Bakal na baso. Bagal. Puro bakal. Huh. Ah. Kakaiba trip nito ah. Hmm. Galing niya naman. Parang totoo ano. Totoo naman pala talaga.
Alin? Alayo.
Talaga.
Nag-usap pa kayo uli ni ano, ni, ni Buddy Trump mo?
Ayan, si Tatay Digong.
Ay, may plano akong tatawag.
Ah, okay.
Tatawag, anong sasabihin mo, Mayor? Sabihin ko, Trump, kayo mo pa.
Ay, daw muna siya. Joker talaga. <laughs> Pati shirt niya. Hmm. Teka na. Uy. Ako. <laughs> Ah, kaya sumama. Baka madulas ka rin.
I want problems always. Ay, layo. Ay, pala na. Ay, layo. Ah, ay, layo.
Ma'am, veterinary kayo?
Opo.
Ah, parang ahas kasi.
Pwede magtanong?
Sige po.
Ay, sorry. Eh, alaga kasi kami sa bahay. Ang tamlay, ayaw na kumain.
Ay, ano pa ibang symptoms, kuya?
Ma'am, sorry.
Ano pa ibang symptoms po?
Yun lang, ma'am, matamlay, ayaw kumain.
Matamlay, umiinom po tubig. Yung pupo niya po, ayun nga po, para doon din po malalaman. Kasi kapag malambot po, baka ano, dehydrated or...
Hindi, ma'am. Goldfish po.
Po.
Goldfish.
Ay, goldfish po. No, grabe kuya, akala ko aso.
Kala niya ahas. Goldfish pala.
Tao po. Hindi, sa saw... Di, sa huli ko sana yung walis na iniram ko po nung nakaraan.
<laughs>
Nangiram po kasi ako walis ting-ting nung nakaraan linggo.
Para-paraan eh.
Sa sa huli ko sana.
Huh. Hindi matandaan.
Ah, pero piyesta dito. Ah. Sakto, sir. Nagugutom ako. Pwede mo ngayong pagkain, sir?
Dinadahilan niya lang pala yun. Pagsauli ng walis para makain ng pagkain. <laughs> Ang bubuhay, idol.
What's more important, your friends or money? Friends.
Money. Money.
Friends.
<laughs> Pilitan lang. Ayan. No, mga palubat na yung ambulance ah. Ah. Para may may content lang si ate. Ayun eh. Nako, nagsara na. Paano yung cellphone niya? Lagot. Ha? Wala na, umalis na. Ang tanong, ito kaya nag-upload? <laughs> Ha? Ah. Suwabe sayaw ni ate ah.
Ngayong week na ang final exam, ngunit wala kang matandaan sa lesson ni ma'am, ito ang life hacks para sa'yo.
Hmm.
Kumain ka ng mga pagkain pampatalino, then voila. Kung hindi ka man pumasa, at least busog ka.
Tama. <laughs> Nagkalas na motor nung binalik, sobra na. <laughs> Ano yung magtornilyo? Mas okay yan kaysa kulang. Before the surgery. Ah, talaga? And after. Uy! Nangyari? Yung harap pala. Pinadagdagan pa naman. <laughs> Bagay, idol ah. <laughs> Hmm. Bah, talaga naman si tatay ah. Uy! Siya pala upo. Maraming salamat po sa inyong panonood at kung ikay bago po sa ating channel, huwag po kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. At muli, kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.